Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey, na muling nag-aanyaya sa inyong samahan ako magnilay sa salita ng Diyos. Tara na, sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Mateo, Kabanata 17, talata 22 hanggang 27. Dalawang bahagi ang kwento. Sa una, muling ipinahayag ng Panginoong Hesus ang kanyang napipintong pagdurusa, pagkamatay at muling pagkabuhay na siyang ikinalungkot ng kanyang mga alagad. Sa ikalawang bahagi ng kwento ay tinanong si Pedro ng mga nangongolekta ng buwis kung si Jesus ba ay nagbabayad ng buwis. At ang sagot niya ay oo. Tinanong siya ni Jesus at sinabi sa kanyang, sino ba ang dapat magbayad ng buwis? Ang mga mamamayan o ang mga dayuhan? At ang sagot ni Pedro, ang mga dayuhan. Kung gayon, dapat ang mga mamamayan na katulad nila ay hindi dapat magbayad ng buwis. Pero dahil sa sila ay sinisingil at nire-require na magbayad, hindi nais ng Panginoon na tayo ay maging dahilan para sa ikabubuwal o ipagkakasala ng iba. Kaya sabi niya kay Pedro, pumunta ka sa may dagat, kumuha ka ng isda at doon sa bibig nito makakakuha ka ng isang denaryo at ito ay bayad mo para sa iyo at para sa akin. Sa dalawang pagkakataon, pinapakita sa atin ng Panginoon, sagot niya tayo. Ang napipintong pagdurusa, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus ang sasagot sa atin upang tayo'y matubos sa ating pagkakasala. Hindi man ito makatarungan at ikinalungkot ng kanyang mga alagad, ito'y dapat maganap. Sa ikalawang pagkakataon, ang pagbabayad ng buwis upang hindi ito maging dahilan ng pagkabuwal o pagkakasala ng iba. Sinabi ni Jesus na magbayad. Saan ang galing ang pambayad? Sa isda. Ibig sabihin, sagot tayo ng Diyos. Sa gitna ng kawalang katarungan na makita natin sa mundo, umasa tayo sa Panginoon at umayon tayo sa kanyang plano dahil sagot niya tayo. Ikaw kapatid, may mga pagkakataon ba sa buhay mo na nagtanong ka kung anong dapat mong gawin? Mahalagang konsultahin natin ang Panginoon sa mga ganitong pagkakataon at makikita natin, sagot niya tayo. Ikaw ba'y napaisip ng pagninilay na ito? Kung ganon, samahan mo kaming maging boses ng pag-asa. I-like mo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ibahagi mo sa iyong mga kaibigan upang mas marami pa ang mag-isip, magnilay, at magtanong sa Panginoon upang lahat din ay makakita Sagot niya tayo. Muli, ito po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.